Good morning.
Oh, good morning.
Ito po si ate na taga sing katabi te.
Almohila.
Ano po ang ating hanap buhay?
Gaano ako natabi ning mga paminta, mga repak, bending.
Haripak, binding. Ano yung mga ano dyan? Anong mga dyan na mga tinda?
Mga paminta, mga laurel, mga tawas, mga anyil, sari-sari.
Wala dyan panggayuma.
<laughs> Wala man. Oh.
Ano to per tindahan ang paghatod? Per order?
Oho. Per tindahan, mga suki-suki, tindahan. Oh.
Tapos, halimbawa na mag-order sa'yo, may cellphone number ka, wala?
Ayun lang ang problema. Hindi na ako pwede sa cellphone ta. Malabo ang mata, ang kamay, nangurog-urog na. Kaya, sorry sa cellphone, walang number.
Chat na lang kayo sa akin.
<laughs>
Sa ako na lang kamo mag private message kasi lagi itong gaagi sa ako si ate, no?
Oo.
Tapos, pag abot na yung oras, sasabihan ko na lang siya kung saan na lugar siya magpahatod. Ay, pahatod. Magkano ang isang, ano sa iyo?
100 lang.
Ang isang
Ang isang tali, 10 piraso.
10 piraso.
Oo.
10 piraso, 100.
Oo. Nakaabot-abot ako sa NCN. Sa Oco, sa Biga, sa Rizal, sa Osmeña, Roxas, Burgos.
Oh, yung lugar na yan, kung hindi pa kayo suki ni niya, sa ako kamo mag-chat na gaagi man to dito, bali ako na lang ang magsabi sa kanya kung sino kayo para madagdagan siya ng customer.
Yan. Yan. Oo.
Para hindi na ito matutulog kasi hindi na ito matutulog, pariripak-ripak ang gabi-gabi eh.
Oo. Oo talaga.
Totoo yan?
Totoo yan.
Hindi yan na ano.
Ang repak-repak, maghapon yan hanggang gabi. Ilang araw daw ha, tatlo.
Pero may tanong talaga dyan, magkano ang kinikita natin sa isang araw na paglalako?
Yan.
Yung pinakakita na.
Ah, ang kita na, ayos man, kalahati man.
Kalahati. At least nabubuhay, no?
Oo, ikan pangbagas, pangulam, ikan sobra, okay na yun. Basta't ang mahalaga, importante.
<laughs> Yan si ate, no?
<laughs> Bye-bye!
Oh, ano na, bali, ipopromote natin tong kanya.
<laughs>
Yan, mga paninda niya yan. Basta, alam mo na yung paminta, Ariel, Chlorine.
Oo.
Ano yan? Paminta, Ariel, tawas, kamangyan.
Ano, tawas. Oh, kamangyan. Asupre, bawang, marami, maraming ano.
Hala, grabe. Wala lang sibuyas.
Oo.
Mabugat na yan.
Oo, mabugat na.
Okay, thank you, no?
<laughs> Oh, thank you very big.
PM lang kayo sa akin. Chat lang. Salamat.
Oh.